Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na may sapat na pondo ang pamahalaan para umagapay at sumuporta sa mga naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Kasunod ng pagputok ng Mount Kanlaon, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na handa ang pamahalaan para tulungan ang mga pamilyang apektado. Ayon sa Pangulo, bukod sa pagtutok ngayon ng gobyerno sa sitwasyon, hindi rin anya kakaligtaan ang pag-agapay sa mga naapektuhan ng kalamidad. Katunayan, tiniyak na anya ng DBM na sapat ang pondo para magpadala ng tulong sa mga naapektuhan.
First of all, I got the report from si Secretary Rex Gatchalian, who landed already in Negros early this morning. With DBM has already assured me they are ready to support the families who have been evacuated outside the 6-kilometer danger zone.
Sinimulan na rin anya ng DSWD ang pagpapadala ng family food pack sa lugar, gayon din ang iba pang pangangailangan ng mga apektadong residente. Kasabay ang pagkilos ng DENR at DOST para i-assess ang sitwasyon.
So, talagang pumutok na eh. And so, DENR, DOST are continuing to monitor air quality to see if we need to do more in terms of evacuating kung maging dangerous ng levels ng toxic gases na lumalabas sa bulkan.
Aktibo na rin sa ngayon ang Interagency Coordinating Cell para sa mas mabilis na response efforts. Gayon din ang Task Force Kanlaon sa ilalim ng Office of the Civil Defense. Ipinatupad na rin ang forced evacuation sa loob ng 6-kilometer danger zone ng bulkan, kaya hinimok ang mga residente na lumikas na kung kinakailangan. Nakahanda naman ang pamahalaan kung palalawigin sa 10-kilometer ang danger zone oras na itaas sa Alert Level 4 ang Bulkang Kanlaon.
Ashfall to eh. Depende sa hangin. Eh, hindi maapektahan ng seaports. Airports lang ang sakasakaling maapektuhan. Ano. Pero yan ay coordination na sa CAAP.
Nagtungo na rin si DSWD Secretary Rex Gatchalian sa Negros Occidental para personal na alamin ang sitwasyon at pangangailangan ng mga inilikas. Umarangkada naman ang Mobile Command Center ng DSWD Field Office 6 para makapagbigay serbisyo sa mga apektadong residente. Kabilang dito ang serbisyong pangkomunikasyon, internet connectivity at power supply. Samantala, karagdagang 5,000 kahon ng family food packs naman ang ipinadala ng DSWD Visayas Disaster Resource Center. Agad ding kumilos ang City Action Team ng Canlaon City at iba pang LGUs para makapaghatid ng relief assistance sa mga inilikas sa evacuation centers. Kabilang sa ipinagkaloob na tulong ay transportasyon, hot meals, medical check-ups at iba pa. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.